An oil slick. I actually at this intersection was coming.
Malalitson kawali sa lutong habang nasasagasaan ang mga insektong ito na nagkalat sa kalsada, maging sa kabahayan ng Nevada. Ano nga ba ang mga insektong ito? Tara, samahan niyo ako at ating alamin dito lang sa Bambi Hira TV.
Maako lang ang gugma mo, inday. Tanan buhaton ko, isaad ko dili ka magmahay, day.
Ang mga insektong ito ay tinatawag na Mormon crickets. Ang Mormon cricket ay isang malaking insekto na sa kanlurang North America sa mga rangelands na pinangungunahan ng sagebrush at forbs. Ang Anabrus ay isang genus sa shieldback na kamukha ng longhorn grasshoppers. Ayon sa National Geographic, milyon daw ang dami ng mga insektong ito, kaya naman halos nababalutan na rin ang mga kabahayan. Sadyang perwisyo ang mga insektong ito, mabaho at inuubos ang mga pananim na madadaanan, at halos umabot na ng $25 million o 1.3 billion pesos ang damage na naidulot ng mga insektong ito. Saan nga ba galing ang mga insektong ito? Natural na naninirahan sa Great Basin, isang rehiyon sa Amerika na may malawak na kabundukan, at makikita sa rehiyong ito ang state ng Nevada. Ang mga Mormon cricket ay mga cannibal, kaya di nakakapagtataka na kinakain nila ang kapwa nilang insekto. Signos na nga ba ito ng katapusan ng mundo? Kung nagustuhan nyo ating video today, sana'y huwag kalimutang mag-subscribe at tulungan nyo naman akong maabot ang 50K subscribers, at pakishare mo na rin ako sa inyong chismosang kapitbahay na mga marites, para mas mabilis makalat. Maraming maraming salamat po, God bless.
Marites usba na imong batasan, ay bantayi ang kinabuhi sa uban.